Welcome back. If you're just joining us now, why? Why now? <laughs> What took you so long? Anyway, it's time for our mid-show recap, and I'm here on the floor with all of my peers. Just go with it. And this is so exciting because everywhere you look, there's a Fanning. Elle, Dakota, Peyton. Oh, the air is thick with the smell of signature fragrances and the lingering stench of ballroom salmon. Ballroom Salmon is actually the name of Stanley Tucci's new cologne, now available at Buca di Beppo. So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions.
Sa mundo po ngayon, halos kalahati ng tao sa mundo, merong 40% halos ang hindi na naniniwalang may Diyos. Ang tawag po ay mga ateista, mga agnostics. Yung agnostics, yun ay kasama na rin dun sa nagdududa na may Diyos. Gaya nga nung mga sa Japan po ang karamihan, mahigit na kalahati ng Hapones hindi naniniwala sa Diyos. Ang mga Ruso, mahigit po sa kalahati hindi naniniwala sa Diyos. Nakakabahala ito dahil kung tayo ay naniniwala sa Diyos, eh mamatay tayo, baka ang susunod na henerasyon ng ating mga maiiwang mga anak ay hindi na naniniwala sa Diyos. Mapakasaklap. Kaya ang Diyos mula sa pasimula, nagsasalita. Nagsalita siya kay Adan, nagsalita siya kay Cain, nagsalita siya kay Abel, nagsalita siya kay Abraham. Sa pamamagitan ng anghel, kinausap niya si Abraham. Nagsalita siya sa panahon ng mga patriarka. Sa panahon ni Moises, nagsalita rin siya sa bundok ng Sinai, at yan ay natala sa kasaysayan. Alam naman ng lahat na talagang mayroong Moises, mayroong Israelita na inalis niya sa Ehipto, na inaalipin ng mga Ehipsyo. At nagsalita siya sa maraming paraan para ang tao wag mawalan ng tiwalang may Diyos. Kaya lang ang salita ng Diyos hindi nila naiintindihan. O kaya sinasabi na kung bakit ganon, mayroong mga napapahamak, mayroong mga dinadatnan ng mga iba't ibang kalamidad.
Eh, ang ibig daw sabihin nun, walang Diyos. Alam nyo, yun nga ang nagpapatunay na may Diyos eh. Kasi nung salitain niya ang kanyang salita, meron siyang mga babala sa tao na pag ang tao'y napakasama na ng ginagawa, magpapasapit siya ng mga kalamidad, magpapasapit siya ng mga sakit para maintindihan ng tao na makapangyarihan siya sa lahat, para ang tao'y sumunod sa kanya, sa kanyang ikabubuti ng ating sarili. Tinan po ninyo ang salitang ito. Salita ito ng Diyos sa mga Israelita. 28:15 ng Deuteronomio.
Ngunit mangyayari na kung hindi mo didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos, na isasagawa ang lahat ng kanyang mga utos at ang kanyang palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, na ang lahat ng sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Susumpain ka sa bayan at susumpain ka sa parang. Susumpain ang iyong buslo at ang iyong palayok. Susumpain ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa, ang karagdagan ng iyong bakahan at ang mga anak ng iyong kawan. Susumpain ka sa iyong pagpasok at susumpain ka sa iyong paglabas. Ibubugso ng Panginoon sa iyo ang sumpa, ang kalituhan at ang saway sa lahat ng pagpapatungan ng iyong kamay na iyong gagawin hanggang sa ikaw ay mabuwal at hanggang sa ikaw ay malipol na madali dahil sa kasamaan ng iyong mga gawa na sa gayoy pinabayaan mo ako. Ikakapit sa iyo ng Panginoon ang salot hanggang sa maubos ka sa lupa na iyong pinapasok upang ariin. Sasalutin ka ng Panginoon ng sakit na tuyo at ng lagnat at ng pamamaga at ng nag-aapoy na init at ng tabak at ng salot ng hangin at ng sakit sa pagani. At kanilang hahabulin ka hanggang sa ikaw ay malipol. At ang iyong langit na nasa itaas ng iyong ulo ay magiging tanso, at ang lupa na nasa ilalim mo ay magiging bakal. Ang ipauulan ng Panginoon sa iyong lupa ay abo at alabok. Mula sa langit ay bababa sa iyo hanggang sa ikaw ay magiba. Pasasaktan ka ng Panginoon sa harap ng iyong mga kaaway.
Ikaw ay lalabas sa isang daan laban sa kanila at tatakas sa 700 sa harap nila. At ikaw ay papagpaparuot parituhin sa lahat ng mga kaharian sa lupa. At ang iyong bangkay ay magiging pagkain sa lahat ng mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop sa lupa, at walang taong bubugaw sa kanila. Sasalutin ka ng Panginoon ng bukol sa Ehipto at ng mga grano at ng kati at ng galis na hindi mapagagaling. Sasaktan ka ng Panginoon ng pagkaulol at ng pagkabulag at ng pagkagulat ng puso. At ikaw ay mag-aapuhap sa katanghaliang tapat na gaya ng bulag na nag-aapuhap sa kadiliman, at hindi ka giginhawa sa iyong mga lakad, at ikaw ay mapipighati at sasamsaman kailanman, at walang taong magliligtas sa iyo.
Kita nyo mga kababayan ang salitang ito ng Diyos sa mga Israelita nung araw. Walang taong magliligtas sa iyo pagka dumarating itong mga salot na ito na bilang sumpa ng Diyos dahil sa kasamaan ng tao. Ito ay nagpapatunay na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Nang sabihin, walang taong makapagliligtas sa iyo, ipinakikita ng Diyos ang kanyang superiority sa tao. Na kahit na paniwala mo'y may makakapagligtas sa iyo, pag dumating na ito, hindi ka mailigtas ng tao, mangyayaring maniwala kang may Diyos na makapangyarihan. Kanino gagawin ito ng Diyos? Sa mga taong ayaw kumilala sa Kanya. Sa mga taong ayaw sumunod sa Kanyang utos. Kaya kung maiisip po natin mga kababayan, yung pagdating ng mga kapahamakan sa tao, eh paraan ng Diyos yun para ipakitang siya ang makapangyarihang dapat masunod. Dapat tayong magpasakop sa Kanya.